Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Parade Beauty ng Miss Universe Philippines 2024. Anong reaction natin dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay na okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe Philippines tayo ngayon. So kanina nga naganap na ang kanilang Parade of Beauty dito sa Sultan Kudarat na kung saan naman ay napakabongga. So, kudos naman sa Sultan Kudarat. Grabe, impressive talaga yung ipinakita na welcoming ng Sultan Kudarat dito sa mga kandidata ng Miss Universe Philippines for 2024. Ang dami nilang activity. So, ito yung pangatlong araw nila, no? So, doon pa lang sa simula nila pagdating dyan ng mga kandidata, nakita naman natin na talagang grabe na yung welcoming ng kanilang mga press sa mga kandidata. And then, ayun nga, so may mga pag-giveaway sila sa mga girls. And then, second day, ayun, so syempre may mga pa-activity sila. Nandun yung gumawa sila ng halo-halo. Ando doon na talagang grabe yung bawat eksena, ang saya, makulay, ang mga nakikita natin. Saka syempre, yung kultura na meron ang Sultan Kudarat. Napakayaman ng kanilang kultura na talagang nakita pa natin yung mga pasayaw nila, yung mga damitan nila na naggagandahan. So, yun ang panalo sa Sultan Kudarat. And then, kaninang umaga nga naganap na ang parade ng mga girls dito kung saan sumakay sila sa nagbobonggahan na float. O, di ba? So, talagang masasabi ko, best float talaga to. Yung alam mo yun, yung talagang pinaghandaan kasi hindi basta-basta float lang to ha. May mga talagang masasabi mo na bongga, 11 floats na bongga lahat. Ando doon na may mga flower, nando doon na may mga seafood, nando doon yung mga, ano pa ba, parang mosque, yung mga ganon. Panalo ang winner ng mga ganap dito. So, pakita ko sa inyo. Ayan. So, syempre dito tayo sumilip sa Instagram. So, di ba, yung mga tao maaga pala nag-aabang, naganap yung kanilang parade ay 7 a.m. And then yung mga tao talaga nakatutok talaga ng bonggang-bongga. O, di ba? Ang bongga-bongga ng kanilang parade. O, tapos hindi nagsisiksikan yung mga kandidata kasi sa bawat float nila, May mga lima ba? Oo, limang candidates or anim na ganon. So, yon. So, ang grabe, ito, ang ganda nito. Seafood, o, di ba? Ang colorful. So, kaya naman yung mga girls naman, ang suot din naman nila ay naka-floral sila. More on color din talaga. Sabi ng ganon, dapat daw yung mga girls safe daw yung suot. Actually, safe naman. So, pero kung ako yung tatanungin mo, siguro dapat ang suot nila ay jeans sa ganyang mga parade. Tapos, yung nakasuot sila ng damit na Miss Universe Philippines para hindi hinahangin-hangin. Siyempre yung safety, <laughs> baka masilipan. So, yun isa din sa mga importante. So, yung ibang kandidata kasi ang igsi ng palda. So, kanina nakita ko si Bacolod. Si Bacolod, to be honest, ang ganda-ganda ni Bacolod, no? Tapos, ang igsi ng palda, baka mamaya lumipad, alam mo yung masilipan. Pero for sure naman, naka-short yun inside or naka-cycling. Tapos si Victoria Velasquez, naka-balloon, di ba? Ang ganda ng suot ni Victoria, naka-Philippine na niya. Talagang pinagandaan din ni Victoria Velasquez Vincent. Kung pag-uusapan natin, to be honest, kung sino ang best dress, Victoria Velasquez Vincent. Ang ganda-ganda. And then, syempre, pinagkaguluan naman si Miss Iloilo ng mga Ilonggo doon. Kasi marami daw talagang Ilonggo dito sa Sultan Kudarat. So, meron daw dyan isang place na puro Iloilo, yung gano'n, puro mga Ilonggo't Ilongga, <laughs> gano'n, Iloilo. So, yon. Kaya, kanina talagang si Alexie Brooks ay isa sa mga inabangan nila. At ang saya kasi winner. And then, of course, naglakad din yung mga kandidata. So, ayun nga yung sinasabi ko, ang gaganda ng mga suot, o di ba? So, talagang winner na winner talaga. O sino ang bet ninyo dyan sa mga suotan? So, dito, kita mo talagang fresh overload ang mga girls. So, pak, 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 pak. Ang saya lang, di ba? So, yon. So, ako, para sa akin, si Cainta. Isa si Cainta na talagang, oy, ang ganda ng suot ni Cainta, ha. Tapos dito, syempre, ngiting-ngiti yung mga girls natin kasi nga, morning. So, hindi naman nila kailangan mag-makeup ng todo-todo kasi nga maaga. O, di ba? So, kumusta naman? Pag maaga, syempre fresh, lalo na pag nasikatan ng araw. Sabing ganun, yung iba daw wala daw payong. So, kawawa naman daw naiinitan. So, depende siguro yung sa float. Yung mga float kasi na parang iba-iba kasi tong float na galing sa iba't ibang lugar dito sa, ano, sa tawag dito, Sultan Kudarat. Hindi naman to yung iisa lang yung gumawa. So may mga barangay nyata or may mga lugar na nag-provide ng float. Siyempre, yung iba, ang pinroduce ng iba na magkaroon ng payong. Siyempre, may initan nga naman yung ibang kandidata. So, may payong na doon, edi pinagpayong na nila yung mga girls. Yung iba naman kasing float, hindi na siguro nila naisip na magkaroon ng payong. But ang importante kung paano nila i-welcome ang ating mga kandidata. And then, for sure, nag-enjoy ang mga candidates natin.
Isa sa mga gusto ko din si Albay kanina. So, ang ganda-ganda ni Albay, ang tangkad-tangkad. Tapos tulad ng sinabi ko, Victoria Velasquez Vincent, ang ganda ng suot. Si Baguio. Oh my God, nakita ko yung picture ni Baguio. Sobrang ang fresh-fresh ni Baguio kanina. So, si Bulacan, nako, my gosh. Si Bulacan, grabe. Ang ganda, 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 ganda ni Bulacan kanina. So, gusto ko din yung suot. Si Cebu, oh my God, si Cebu. Minsan si Cebu, parang ang payat-payat tignan, no? So, parang ang payat, ang tangkad, sobrang winner. And then si Hawaii, ang ganda din ni Hawaii kanina. Alexie Brooks, si Alexie gusto ko yung suot niya na parang tube na miniskirt, ang ganda. Kasi lumabas yung kaseksihan ni Alexie Brooks doon. So, para sa akin, winner yung suot niya. And then, of course, Ahtisa Manalo. Si Ahtisa Manalo, ang ganda ng styling niya, yung hair niya banat na banat. Tapos, panalo din. Gusto ko din si Mandaue talaga. Ewan ko ba, kasi gusto ko yung character ni Mandaue. Parang sobrang masayahin. So, yon. At sino pa ba yung mga nakita natin kaninang kandidata na talagang nag-remark? Si Cainta saka si Baguio. Nako-confuse ako sa kanilang dalawa. Parang iisa lang yung mukha nila, lalo na pag walang makeup. Iisa lang talaga yung makikita mo sa kanila. And then si Australia hindi siya naka-floral, pero naka-color floral siya, <laughs> yung ganon, yung Neo, ganon, yung color ng suot ni Australia. Tapos ang ganda-ganda ni Australia kanina, pak na pak yung makeup, promise. And then si Baguio naka-purple. Si Baguio naman, okay din sa akin yung suotan ni Baguio. Si Bohol hindi siya naka-floral, pero yung naka-purple siya na may flower-flower dito. And then, sino pa ba? Yung mga kuhanan ng spotlight. Si Cavite, hindi din siya naka floral, pero naka-ano naman si Cavite, naka-color green na may flower siya sa ano. At least, di ba, meron pa rin sila yung, ano, tawag dito, may style pa din yung mga damitan nila. And then, sana, ang gusto ko lang sa mga girls, siguro mas maganda to kung ayun nga, iisa silang suot na pare-parehas, na ang suot nila ay jeans and then siguro white yung top nila na may tatak na Miss Universe Philippines. Para, alam mo yun, yung hindi nagkakatalo, ay, ang ganda ng suot niya. Kasi yung iba kasi, di ba, tinititigan na lang yung damit. Pero kung siguro naka, ano yan, iisang damit lang sila, ang titignan talaga sa kanila ng candidates yung mukha. Meron din ako nakita sa video, may naipit pa doon sa ano, sa float. Nakakaloka. Sana yung mga tao medyo malayo-layo sila kasi Diyos ko, masasagasaan sila ng bonggang-bongga. May nakita ako, ewan ko napansin ninyo yun sa social media. Grabe. Ano na, ano si ano. Yung float ni Ahtisa Manalo, Sobrang, ano, sobrang ang ganda din, ang panalo kasi parang, tawag dito, yung float kasi nila Ahtisa, sobrang parang Muslim na Muslim yung dating, di ba? So, sino ba yung best sa best in float? So, pakita ko sa inyo yung mga float mula sa The Philippine Pageantry nakuhanan niya. Eto, maganda din to. Ayan, o, di ba? Ang ganda, di ba? So, handang-handa talaga. Tapos, eto, gusto ko din to. Grabe. Eto, yung parang castle. O, di ba? Grabe yung idea. Tapos, eto, isa to sa mga gusto ko din, yung Carabao. O, di ba? At, eto yung seafood, ay yung sa ano, Pearly Shell. <laughs> O, di ba? Pero may gustong-gusto ako dito. Eto, yung mascara. Ang ganda nito, promise. And, ay, ano pa ba to? O, alimango. So, grabe, no? Grabe, ilang araw kaya nila. O, may, ito yung sinakyan nila Ahtisa Manalo. Yung parang barko. Ganon. Na parang, ano, ang galing. Ito ay Manisan Ka. Manisan Ka Municipal ng Palimbano. Oo. So, ang ganda. Oh. Diba? Saan pa ba? Ito, tuwan-tuwa ako dito. Yung parang ano, ayan o, yung parang isda. Ayan, bongga yan. Di ba? Diyos ko, grabe. Yung isang float na lang talagang pasabog. Sino ba yung float, best float sa inyo? O, di ba? Ito ang ganda nito. Tapos may estatwa pa. O, para sa mga magsasaka. So, yon. So, grabe. Sobrang kudos talaga sa Sultan Kudarat. So, for sure, yung mga girls na enjoy din nila. And then, sino ba yung mga girls na nakita natin na nag-shine, na talaga ng bonggang-bongga dito sa parade? Siyempre, si Tara Valencia. Sobrang <laughs> ang fresh. Si Cainta. Si Taguig. Si Taguig, ang ganda din ng Taguig kanina. Sobrang ang winner din. Si Cebu. Si Hawaii. Ayan. Tapos, sino pa ba? Nakita ko din syempre si Iloilo na pinagkaguluhan ng todo-todo. And then, si Iloilo, meron pa si Cainta, si Taguig, si Australia.
Si Victoria Velasquez Vincent, si Bacoor. So sila yung mga nakita ko na talagang grabe. Sobrang winner yung mga suporta sa kanila. Tapos sobrang parang enjoy na enjoy. Ang importante dito guys, nag-enjoy yung kandidata natin doon sa ipinakitang parade. So yon, ang reaction ko talaga dito sa parade nila, ang bongga, ang winner, ang sosyal. Diba? So yon, so mabuhay ang Sultan Kudarat. And then salamat sa Sultan Kudarat sa ganitong ibinigay nilang event. So siguro mas maganda talaga kung natutukan to ng maigi at naipakita sa atin. But salamat din syempre sa mga kapwa ko vlogger na nakatutok doon at ayun napapanood natin. Kay Adam, maganda yung ipinakita ni Adam kasi na-edit na nila yung video and then nakita na natin ko yung mga kandidata nila na talagang ibinigyan din nila talaga ng spotlight. So congratulations talaga. Syempre mamaya ang aabangan natin sa mga kandidata ay yung kanilang parade, fashion show. So yon, si Quezon City nag-enjoy din, parang feeling ko tuwang-tuwa siya doon sa eksena. So marami, marami lahat sila, parang feeling ko sulit na sulit yung gising nila ng umaga, tapos sulit na sulit yung eksena and winner no winner. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa ibinigay na parade ng Sultan Kudarat sa mga kandidata natin dito sa Miss Universe Philippines? Nabonggahan ba kayo? Ano ang komento ninyo dyan? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin. So yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, subscribe na. So yun guys. Guys, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!